O, tara na daw, tara na.
Baka may nalimutan kaya si Nini.
Nagpapangyaya na. Ha?
Parang may nalimutan si Nini.
Oy, na yung naknak mo! Ah, kala mo ha?
Ay!
Sabi mo may naknak ka. Nak, nak, nak. Ya.
Knock knock, gatago.
Who's there?
Chinok.
Chinoksu! Ayan guys, welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. Ayan po, dahil birthday ni Altea, noong April 4, ay mag-celebrate ang Team Kain ngayon. Siyempre Sunday. O, ayan si Nini, o kasama namin. Nandito kami sa Chinox. Siyempre, bumili kami ng dalawang bucket na fried chicken. Paborito ng mga batuta kahit na meriendahan talaga ang aming plano. Napakainit! Sobrang-sobrang init sa labas. Grabe. Pero magmemeriendahan pa rin kami. Ayan. Para naman may celebrate namin ang simpleng birthday ni... Ay, may celebrate namin ang simple ang birthday ni Thea. Si Knock Knock Girl ay walang duty ngayon. Tama-tama. Oh. Tama-tama. Maisasabay na namin <laughs> pauwi sa pagkuha namin ng mga pagkain. Doon kami sa kanila, guys. Doon kami sa kanila maghahanda. Magkakainan pala. Kasi syempre, si Thea naman yung may birthday, kaya mas maganda na doon talaga kami. Okay? Samahan nyo kami mamaya. Yan guys, ipapasok na namin tong mga food nila Thea. Hindi na namin idiretso sa bahay para yung cake na lang yung bitbitin namin dito. Kasi nandun kasi sa bahay yung cake. Kaninang umaga pa kasi namin binili nung pagkasimba namin. <laughs> Para hindi masyadong madami. Yan kasi oh. Hindi ko kasi mabitbit. Ayan kasi, baka hindi kasi magkasya sa tricycle. Kaya kanina yung cake, binili na namin. <laughs> Kaya si Tito. <laughs> Ano ne, dyan. Itabi lang natin isa, hindi maano ng dogs and cats. Happy birthday to you! <laughs> Yung soft drinks na lang muna, te. Yan, dito namin ilalagay sa labas. Mas presko pala dito! Mas presko pala dito, oh. Mas malilim kasi ipakita natin yung mga mangga. Ayan kasi, oh. Ayan kasi, oh, may puno sila ng mangga na dalawa. Tapos may sampalok. Ay, tatlong mangga pala to. Magkakatabi talaga. Mas presko, no? Mas presko pa pala dito. Hangin-hangin, kasarap! Nice idea pala dito tayo talaga eh. Ayan, oh. Kunin lang namin, te, ang cake sa bahay. Ha? Yung ano, yun lang yung amin, oh. Ah, saan? At yun?
Ayun nga, tinuturo mo na yan.
Saan? Ah, ito nga. Ito yung tumpukan ng puno.
Ya.
<laughs> Labo ng mata ko. Ayan. <laughs> Malapit lang yan, guys. Super lapit lang. Akala nung iba malayo. Grabe talaga ang presko dito. Kasarap. Para kang nasa, ano, nasa park. Oh. So, si Daddy din nakihiga na ng duyan eh. Oh.
Ano, Ne? Kamusta naman ang buhay, ano, Ne? Dali, hanggat wala pa sila. Dali na, Ne. Harap na.
Buhay, ano?
Maraming nakakamiss sa'yo.
<laughs>
Oo, magnaknak ka na. Ay, magnaknak ka na muna, Ne. Dali na, Ne.
Mamaya na lang.
<laughs> Nahiya na. Nahiya na po si Nini. Oh, magnaknak yan, ma. Magnaknak ka, Ne, ha?
Sa Tinok. <laughs>
Oh, sige, sa Chinok. Sige. Te, halika dito, Te. Dali, interviewin naman kita.
Sige yan.
<laughs> Ay, kaganda ni Thea, eh, oh.
<laughs> Akala ko mag-girlfriend.
Hanggat wala pa sila. Oh, ano naman ang mga latest sa dalaga na talaga. Tunay na tunay na kasi +1 na eh. Parang kailan lang, no?
+1 na.
Sobrang bilis nga. Nung ano nga, tinitingnan ko yung videos natin. Sabi ko, hala, isang taon na to. No birthday mo. Sabi ko, isang taon na to. Sobrang bilis talaga. Parang kailan lang. Ano, Tay? Ano ba ang mga, ano bang atin-atin dyan ngayon? <laughs> Ano ba ang mga latest sa buhay?
Magapunta ba jowa mo, tay?
Wow!
<laughs>
Grabe, grabe si Nini. Oh, grabe si Nini.
Joke lang.
Grabe si Nini. Grabe si Nini. O magpupunta daw ba yung, ano, yung boyfriend ni Thea? Oo nga ba, Thea? Pupunta? <laughs>
<laughs> Baka mag-iyak si Tia yan.
Hindi ah, bakit? Accepted naman na natin yun ah, 'di ba? Oh. 19 na yan si Thea, no? Oh, alam.
Alam na. Nag-bless na nga.
Oo, ano? Ano? Alam na?
Yeah, alam na.
Nagbe-bless na?
Nagapunta na yun dito.
Wow! Chikadora talaga to si.
Away gid ako niya niya.
<laughs> Yan ang namimiss namin kay ano eh, kay ano eh, kay Knock Knock Girl eh. Eh, kaya lang syempre, pumapasok na siya. Sa Jolly Mac. <laughs> Jolly Mac. <laughs> Sa McDo po si, ano, si Anisha. Nakakatuwa nga yan eh, kasi ano, nagka-cashier siya doon, no? Dapat hindi kami bibili eh. Makiki-CR lang ako sa McDo.
Bigla nakita na.
<laughs> Tapos nakita ko si, ano, si Nini, oy, Ne, nandyan ka pala! Nandun siya sa cashier. O, di bumili lang kami ng burger. <laughs>
Napabili.
Hindi ano pala, hindi ko rin napansin.
Ano pabili? Ha?
Kita laman kay Jumigaw nung nakaraan.
Kailan? Nakita mo rin?
Ay, si Nini, hindi namamansin mo. Hindi ko kasi <laughs> napansin na siya pala yun.
<laughs>
Kaya dati buda.
Tapos sabi ni, ano sa akin, yun lang po ba, ma'am? <laughs> Tapos tatawa, <laughs> sabi niya, yun lang po ba, ma'am? Tapos tatawa siya, <laughs> ano pong order niyo, ma'am? <laughs> Sabi niya. Tawa rin kami ng tawa ni Otep.
Pagkakilala mo yung nag-ano.
Kapag kakilala mo kasi yung cashier eh. Tapos syempre, first time namin si Nini makita na gano'n eh. Tawa kami ng tawa.
First time ko din yun.
First time mo yun, di ba? As in, sa buong duty mo doon, noon ka lang nag-cashier, di ba? O, di ba? Nakakatuwa. Ang first time niyang customer, ako pa. <laughs> Kami ni Otep. Ang bakit yun, nakakatuwa talaga.
Biglaan lang.
Biglaan lang. O, balik tayo kay Thea. Ano, Tay? Hindi pupunta? Ba't di mo ini-invite? Para naman makita naman namin. Pero kilala naman namin. Nakita naman namin. Oh, alam naman ng ating mga ano yon, mga viewers yon. Ooh!
Nandun ba yun ang dibo mo, te?
Oo, sino siya?
Wow! Clue! Clue! Yung pinakamalakas ang sigawan.
Sininim.
Ay, parang tinugtugan ko lang yun. Parang hindi natin na ano yun. Parang may tugtog lang siya.
Panghuli ba yun siya? Panghuli? Ay, hindi ko na.
Hindi siya panghuli. Di ba?
Hanapin ko nga sa cellphone na ano.
Tatay.
Si tatay niya kasi ang panghuli.
Hanapin ko nga sa vlog ha.
17 ba siya? 17.
Ayan, titingnan talaga ni Daddy D sa vlog kung pang ilan, hala. <laughs> Sabi ni tatay, tama na, tama na, tama na.
Tingnan ko nga kami to.
<laughs> Hindi, parang tinugtugan ko lang yun, Daddy. Hindi nila malalaman yung pinakamalakas ng sigawan.
Pwede naman ilagay sa ano. Paki-view po yung vlog ni Birthday Thea, yung 23 minutes and 16 seconds, mga ganon.
Basta nandun siya sa birthday. Ah!
Agad yun eh.
<laughs> I-click namin dito.
Yung tayo.
Ting! Ipakita na natin dito tayo. Ting! Legit naman yun, di ba? Legal naman ah. Oh, pwede pala iting eh. Iting natin. Tawa. Kinikilig si Thea. <laughs> Sini.
Di ganun.
<laughs> Hinanap talaga ni Daddy D, oh. Hinanap talaga.
Curious ako, hindi ko kilala eh.
Uy, hindi kilala ha.
Pangilan ba na ba?
Aray, hinanap talaga, oh. <coughs> Ayan, hinihintay pa po ng Team Highway ang kanilang ano, service, ang kanilang driver. Kaya ano, kaya hindi pa sila nakakarating. <laughs> Pero maya-maya nandito na po yun. Mga visitors, oh, wow, kapresko-presko naman dito.
Mabait naman ang mga aso nyo. Wala pa lang naman.
Kaya nga, wala man lang naman sisa sila Monique.
Ah, wala. <laughs> Tulog. Inabardagol na ni Nico.
Tatang ko.
Kaya nga eh. Kaya nagbike yan si Tatang eh.
Alam niya?
Ginabardagol na ni Nico.
Alam niya eh.
Ginalundag-lundagan niya na. Di pa magising. Nakatulog lang. Ay, tinangay na namin yung anak nila.
Kaya nga.
<laughs> Ay, gusto-gustong gumala eh.
Te, ito ang regalo ko sa loob. Mamaya mo na buksan.
<laughs> Alam na yan, Avon.
Walang pambalot.
Avon yan, Avon.
Ano yan? Ano yan? Panty.
Ay, tama.
<laughs> Ano ne?
Correct.
Ano ne?
Panty.
Oh, syempre Avon naman eh. Laging Avon girl yan si nanay eh.
Ayan, ganyan.
Mabait na aso.
Kulay!
Aba, ano pang regalo mo?
Kulay! Uy, nakapwesto ka na dyan ah. Parang hari ka dyan ah.
Barilin mo, barilin mo yung mga pusa nila. Dali, barilin mo.
<laughs>
Spiderman!
Yung sinampay namin.
Old age na yung dog eh. Wala na siyang ngipin kaya kailangan doon na siya sa may ano. Yan.
Sarap pala dito.
Here comes the bride.
Binaril ka niya. Happy birthday, Thea.
Here comes the bride.
<laughs>
Ganda dito.
Ganda, beb.
Lamig, no? Lamig, beb. Presko, beb. Huwag lang sa dog, beb, ha?
Oh, busog! Busog na naman si Nico eh!
Kaya nga, huwag lang sa dog, sa.
Mami mo saan?
Ah, tulog.
Tulog ka, mami? Tulog ka, mami.
Tulog ang mame.
Ayan na, ayan ang pinakamalakas.
<laughs>
Pagod mag-birthday.
Ang hingal niya, oh. Kainit-init kasi kailangan natin si Papa mo.
Sarap dito nga.
Di sana sinabay ka na namin.
Karan dito kami nagtambay. Lamig kasi eh.
Pero may dala kasi kaming pagkain kanina.
Lamig niya, no?
Nung mahal na araw.
Mm-mm.
Kami tulog, oh.
Yan o, reveal na, reveal! Nanganda ni Tia, dali!
Nice.
Oh, sarap!
Aray, ang cute!
Nice and spicy yan. Siyempre, blue ang pinili namin kasi blue yung pinagawa ko.
Lalaki. Kasi blue yung favorite ni Tia. Halata naman eh, oh.
Blue kasi ang kanyang favorite eh.
Tingnan mo, blue rin ang baro niya ngayon.
Pero yung choco, si Otep ang pumili. <laughs>
Agree ako sa choco.
Kasi masarap ang choco ng nice.
Oo.
Tikman na natin yan eh. Kutsilyo ni ang pambukas ni <laughs> Grabe to ang pantantad ng ano talaga eh.
Siyempre, ang mga chinos. <laughs>
O, pagka ano na, merienda reveal.
Aroy, grabe naman ang toppings niyan.
Pansit palabok.
Ay, ba't binuksan ko? Meron na palang bukas.
This is pansit palabok.
Sige lang.
Yummy. Babe, oh, shout out sa'yo, babe.
Ah, wala. Ang mga wala po dito ay hindi na namin isa-isahin. Lahat po ng wala ay hindi available.
Yes.
Si Ote po, isa-isahin na rin natin kasi may magtatanong na naman talaga. Si Ote po ay may online class para sa kanyang review sa Math Olympiad. Si Gwen naman po ay may school project na ginagawa sa bahay nila. Nandoon ang kanyang mga classmates, kaya hindi maiwan. Siyempre. O si Kingking nandito naman. Sino pa ba wala?
Si CJ.
Si CJ po ay tutor.
My tutor.
Tapos nung nakaraan naman, sa mga nagtatanong din sa akin, mga nagme-message, bakit wala si CJ po? May sakit po siya. Almost 1 week. Nagkasakit si CJ. Tapos yung mga previous times naman, yun nga, palagi natatapat na may tutorial. Kasi weekend kasi.
Ay, kasi weekend eh. Correct.
Weekend po kami kasi naggaganito. Eh, ang tutorial po ng mga bata is, ano din, Sabado din.
Ay, day, may nasama, day. Dali, may nasama.
Sila, ano naman, sila Tyron naman ay natutulog pa sa kanila. O, dala na lang namin yung mga wala. Tulog sila.
Uy, madapa ka.
Ayan, sino pa ba?
Ay, ay, ay. Ang mahalaga na dito yung my birthday. <laughs>
Mahalaga na dito yung my birthday.
Oo.
Wow! Grabe naman
Grabe.
Eh, naman, o pamo.
yan! Grabe yan! O, tapos mamaya, <laughs> ang presko kasi.
Parang nakawala sa kural eh.
O, tara na! Haluin muna natin. Uy!
Kain na tayo, Beb.
Haluin natin. Kailangan ko bang haluin o kukunin na lang ang ganun?
Hinahalo tayo. Isang part lang.
Ha?
Isang part lang muna.
Kalahati lang muna.
Maiya.
Sige lang.
Malambot yan. Sarap to!
Ano rin yan?
Nung mga estudyante pala kami ng college, dinadayo namin to dun.
Love na.
Sarap na to.
Oo, Ganon?
Ano?
Yung kamot daw.
Sino
Kalmot daw siya ni Mori.
Mori, ay.
Kinalmot daw siya ni Mori.
Saan ang tama? Saan ang tama mo?
Oo. Hindi na. Wala na ang dugo.
Ah! Dati pa yan.
Wawa man si Nico.
Pasaway ka pala eh.
Na ano niya kasi.
Pasaway ka ba?
Hindi. Naganan niya.
Okay. Yan na.
Okay na yan. Okay, mamaya na daw ito. Mamaya na daw yung kabilang side sabi ng mga experts. So,
Oh, pray na dyan, pray na dyan!
Tara na, Tang!
Ang pangsindi mo na ano.
Ang pansindi natin, eh. Posporo Aljor!
Dito na kami.
Saan si Alvin?
Team Eats.
Alvin?
Si Aljur, wala rin yata.
Grabe naman yung pachis na yan, oh.
Grabe no, katuwa nga eh.
Hindi tinipid.
Oo, nagluluto ako ng ganyan dati.
Haba
Uy, nabuwal si Koy.
Jor, tara na!
Kumbaga, pamerienda lang kami, ganyan ang aming merienda.
Ano, takpan muna natin yung isa lahat
kasi <laughs> lahat yung maubos natin.
Sige, haluin mo na yan dyan. Wow. Ito, wag mo na, no? Kasi
Papahaba ng buhay. Okay.
Pasta. Okay. Tara, Tang! Mamaya magpicturan tayo ha. Wala na
Hindi, next na dyan.
Sarap. Parang kailan na tayo spaghetti pero na-miss ko na naman yung spaghetti.
Grabe ang ano talaga, ang karisma ng spaghetti.
Oh, pray na Nico, pray na Nico.
Pray na, pray tayo.
Iba po natin yung mga at tayo po ay manalangin. Diyos amang mahabagin at makapangyarihan sa lahat, pinupuri pinasasalamatan ka po namin sa araw na ito. Panginoon, patawarin niyo po kami sa aming mga nagagawang pagkakasala sa isip, sa salita at sa gawa. Panginoon, ngayon po ay sineselebrate namin ang birthday ni Thea, Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat po sa araw na ibinigay ninyo sa kanya, sa birthday niya, Panginoon, upang kami po ay magdiwang, Panginoon. Panginoon, gabayan niyo po siya sa araw-araw, sa kanyang pag-aaral, Panginoon, at i-bless niyo po siya at ang kanyang pamilya. At gayon din ang mga pagkain, Panginoon, na nasa aming harapan. I-bless po ninyo ito upang maging lakas ng bawat isa. Yan lang ang aming samo't dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. In Jesus' name.
Amen.
Happy birthday to you. Ayan.
Si Nico. Dali na, dali na. Sabi niya, oo. Oo. Yan. Kalikot.
Ay, tama na, sabi niya siguro laro na.
Ang presko kasi dito eh.
Happy birthday to you.
Naku, ang hangin.
Happy birthday
to you. Yan na. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, wish na, Tay.
Yun na.
Yay!
Ano kaya wish Thea?
Happy birthday!
Ah, picture, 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 picture! Picture, picture.
Ah, picture tayo!
Dali, dito, dito. Diyan ka tayo. Baka mo yung cake mo. Tiyaran ko makaturo naman. Dali na.
Ay, si Nico.
Baka mo yan. Ah, sino mag-awak ng chinok?
Live! Oh, sino mag-picture?
Akin na, akin na.
Dito kaya. Dito ka sa tabi ko.
Akin na.
Dali, ano?
Tang!
Dito sa likod ka.
Dali, Albert!
Picturean muna tayo para ano tayo.
Si Aljur, mga binata na, oh.
Meron tayong thumbnail.
Kanta-kanta pala na yan? Halika na.
Ito.
Para madami din daw tayo.
To, dali to.
Game, pesto, pesto.
Madami. Ready?
Tayo na, na tang.
Abo, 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 abo.
Abo, hinawakan ng kutsara ay.
Ate, ah.
Ganda. Ganda oh. Malinaw-linaw, no?
Kaya nga. Itsura ni Nico at saka ni Pag. Ang ganda. Ang ganda. Sabi niya, ang ganda.
Ang ganda.
<laughs> Ang ganda ko.
Tsaka pabebe sila lahat. Ako lang ang naka, ano, kainis ay.
Ganda.
Ako lang ang naka, ano ay. Oh yeah, oh, birthday. Birthday girl.
Ha?
Nahuli pa rin ang mga baso natin. Kailangan lagyan agad ng laman, di ba?
Lagyan nyo na ng laman ang mga baso. Lakas ng hangin dito, guys. Ang presko-presko pala.
Dalawa yan ata.
Tang! Nagre-request na si Shake Girl. Dapat na may katre din tayo ganyan doon sa bahay.
Ito, oh, para higa-higa pag nagkarami tayo.
Sino pa?
Wala na, si Jason at si Mrs. lang nakakatulog. <laughs> Mabibilis humiga sa ano.
Wala tayong katre pala tang doon, ano?
Maliit yun.
Meron kami.
Katre talaga dapat.
Sa ilalim ng bahay.
Ay, may katre kayo doon. Ay, dali nyo nga dito. Dali nyo sa amin. Ay, spaghetti muna tayo. Yan, tang, ano, tang.
Spaghetti muna tayo.
Pansit palabok.
Baby. Abi na.
Ay, baby raw, baby.
Baby daw, spaghetti.
Spaghetti, spaghetti.
Dali na, baby.
Baby raw, spaghetti, oh. <laughs>
To.
Sandukan kita. Sure ball na yan.
Uy, kasarap oh. Ang itsura, no? Itsura pa lang.
Mabango pati. Ang bango-bango.
Truth. Ang bango. Sabi mo ni.
Sarap din man yung
Ay,
Na, balilhin ka ni
Ay, masarap.
syempre ah.
Nico.
Sarap din yun.
Tama na yun, Beng. Kasi kakain ako ng
Talagang lahat talaga nag-request ng Sharon talaga.
Birthday ni Tatang, ang sarap ng spaghetti.
Oo.
kang. Dapat ito na lang.
Kunti-kunti lang ako para lahat matikman ko.
Albert.
Bags! Ang paborito mo raw, Bags, oh.
Bag!
Ikaw tayo, spag tayo.
Paborito ni Mr. Bag.
Pag.
Si ano, si Kulay, ano?
Pagkadet.
Ano ikaw, ha?
Kain po tayo.
Yun!
Ah, wala na ang lahat, wag lang spaghetti.
Correct.
Baka na kutsara doon dyan.
Kaya na ni Nico dyan ah.
Institutional.
<laughs> Umupo na ako dito.
Nico, diyan ka lang ha.
Umupo na ako dito.
Sabi niya ako lang mag-isa dito, ha.
Kaya mo nang, ano, Kulay.
Sama-sama niyo ako. Si Ninong Bags, sabi niya. Diyan naman si Ninong Bags eh. No, Ninong Bags na.
Sarap, oh, dali.
Sino pa spag?
Dito upo tayo dito, oh.
Dito kayo, dito ka mag
Ikaw, John.
Nico.
Sasandukan kita.
Sandukan ko nga ng sarili yung Beng. Sandukan niyo ng sarili.
Gusto niyo magbola-bola.
Ready? 1, 2, 3.
Tay, pwede mo na biakin yung cake mo para may ano.
Alis na, alis, alis.
Ang ganda no.
Ubus na spag. Sabi sa'yo, haluin agad lahat.
Picture mo ba?
<laughs>
Ah.
Nico, halika dito, oh.
Mabisi yan, John.
Dali.
Sarap talaga ng...
Tapos ang puto, oh. Tingnan niyo yung cheese.
Yay!
Wala ka ng cheese.
Gusto ko yung cheese na bongacious na cheese.
Ang tindi ng cheese nila, ah.
Oh.
Oo nga, no. <laughs> Laki. Kailan ko kaya mapapaalsa ang puto ko ng ganito? <laughs> Yung puto ko palaging ano eh.
Umalsa naman, te.
Nakaalsa ng todo-todo kamo.
Umalsa naman. Umalsa naman yun.
Umover na nga siya sa alsa kaya
Kaso deform.
Matagal yon, mga
nagtabingi siya eh.
Deform.
30 minutes mo bago iluto.
Nasobrahan siya sa alsa.
Beb, chicken! Nico!
Ikalbo ta.
Eh, tinabunan na ang barel?
Hindi, nandiyan kanina, oh.
Ay, nasa motor siguro.
Ikaw, halika, dali. Kain ka na pansit.
Si Kalbo.
Kuhaan mo, ano naman.
Nawala eh.
Baka tapos ang patubig yan?
Oo nga, tawagin para mamerenda.
Ay.
Hindi, umaandar pa yung bomba eh.
Nandyan yun, umandar pa.
Aroy, kabigat da, kabigat nga.
Tinawag na nga siya kanina.
Hindi man yung mahihain.
Kanina.
Kain po! Ay, merienda po!
Hoy, sabi ko sa'yo, hoy.
Hindi mo kayo yung bag sa akin.
Shoutout, Beng!
Nagtanong pa naman ako kasi sabi ko si Tyrone nandito para hindi magdrama.
Merienda po.
Kulang sa lamig yung dalawa. Ay, lagyan mo na.
Si Aldo talaga na one hand talaga eh. Isang paalam talaga nakatayo eh.
Kain po, kain.
<laughs> Ayaw ni Nico.
Sige, Tay, dali na, Tay, eh. <laughs> Dali na, Tay.
Sige, ang gulok malaki na.
Kayang-kaya mo yan, Tay.
Oh, maganda ay.
Tada!
Pang-slice.
Pang slice.
Pangmalakasan talaga.
Maganda pang slice. Kasi pangbuhat na rin, di ba?
Dali na, Tay!
Oo.
Pangbuhat na rin.
<laughs> Naiya pa si Teya, eh, oh. Tarara! <laughs> O, di ba pag isang ganun mo, isang hiwa mo, oh, mas malaki, mas mataas pa sa cake, di ba?
Ah!
Oh. E di, ano agad? Oh, di ba?
Oh, di ba?
Mas maganda nga eh.
Tawa siya.
Hindi mo man ginit na, kalinggit man yan, bigay mo na kay Aljur, ah.
Ayaw niya eh. Yan.
<laughs>
Akin na lang yan yung maliit.
Yan, okay, ano na lang daw maliit.
Kumain pa yan ng juice na yung
Wow, Choco! Ay, hindi rin pala maliit dyan.
Malaki nga.
Ha?
Malaki din pala yun.
Oo, malaki rin pala yung hiwa niya.
yogurt na
Kasi mataas.
dala ni Melo.
O, Joro, ito na daw.
Naka isang buo na yun.
Tahimik dito ah.
Wow, gusto niya yung ganyan. Ah, ba, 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 ba. Oh, ba, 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 pa ganyan-ganyan pa, oh.
Parang naantok ka.
Oh, ba. Aba, sarap magduyan ba naman kahangin-hangin. Oh, sarap, kapresko-presko. Si Daddy D may nakakuha ng bagong alipores, oh. Yung hindi siya sa bahay, eh. <laughs> Nakaabang eh. Panay ang bigay ng chicken eh, oh. Wow, galing naman yan. Oh, pa ganyan-ganyan pa. Aray, tindi ah. Oh.
Pusa daw, pusa. Shout out naman dyan din. Dali na. Shout out naman dyan, oh. Shout out naman, oh. <laughs> Hindi na maka-shout out. Nahiya daw siya.
Bye-bye.
Practice na yan si Bude.
Bye-bye.
Kaya, sarap dyan, Beb. Sarap.
Ayan. Uwian na po namin. At ito po si Thea, ang aming 19 years old.
Oh, sorry.
Wow.
Pang-apat na dighay na yon.
Bilis lang kayo, no?
So, thank you po sa Team Kain na pumunta po dito at nagdala ng pagkain. <laughs>
O tara, o tara na daw. Tara na, nagapangyaya na.
Ma'am, may nalimutan kaya si Nini.
Ha?
Parang may nalimutan si Nini.
Oy, ne, yung naknak mo!
Bes,
Ah! Kala mo ha?
Ay!
Sabi mo may naknak ka.
ay, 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 ay,
Nak, nak, nak. Ya, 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 ya.
Knock-knock, gatago.
Who's there?
Chinok.
Chinokso!
Chinokso. Chinox ang pipiliin ko.
<laughs>
Chinok.
Ah.
Woo! Na-miss natin yan!
Tawa boy, tawa boy. Boy, tawa boy.
Tawa na! Tawa ko lang! Ha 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 ha!
Tawa na!
Ha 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 ha!
Ayaw. <laughs>
Arte naman eh.
Daw naantok man.
Lagot ka sa katrabaho mo.
Si Chino lang hinahanap niya, si Chino na.
Kulaan ka na ngayon.
Ayan, kahit paano po, kahit madalang natin makasama si Knock Knock Girl, ay nakapag-knock knock naman siya ngayon.
Yes.
Knock, knock.
Wow! Happy birthday ulit! Sana next time may kasama na dito yung <laughs> ganun yung buhok.
Ay.
Si Jay? Si Jay?
Alin ba yun, Tay? Alin yun, Tay?
Ganun ang buhok.
Tay, pigilan mo ako, Tay.
Yan! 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 Yan!
Alin dyan yon?
Okay naman daw sa kanya eh. Sabi niya okay daw eh.
Yung may dancing moment pa yan sila eh.
Ay!
Aray, di ba natin nalimutan?
May video ba yan?
Parang ano no? Parang sabi ko nga, parang kailan lang.
Parang kailan lang?
Tapos isang taon agad.
Minalikalika lang, te.
Grabe.
30 minutes, 6 seconds.
13, ano daw, 30 minutes and 6 seconds sa part 1 ng birthday
Part 1.
Ay, 30 minutes.
niya last year. Hinanap talaga ni Daddy D.
Aray, booking na eh.
30 minutes, 6 seconds.
6 seconds. Is part 1.
Part 1. Part 1. Ah, alam ni rin ni Jassel. Di ba maliwanag na maliwanag pa kasi sa isip?
Di po ni Thea yon.
Abo, sinabi agad.
Maliwanag pa kasi sa isipan namin, eh, di ba?
<laughs>
Yan po, maraming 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 salamat po sa patuloy na pagsuporta sa aming mga channels. Bye po!
God bless!
Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngayong April.
Yun! Oo nga pala. Oh.
Ay, oo nga.
Nanay in heaven daw.
Oh, Nanay in Heaven.
Nanay in heaven.
Happy, anong petsa nga siya?
10.
10.
April 10 nga pala, no? Ay, magkasunod pala nga.
Happy birthday sa kapatid ko.
Kailan?
April 20.
Wow! Ang dami pala nating April pa.
Ang mga simpleng salo-salo para sa mga kaarawan ay kadalasang pumupuno sa malaking parte ng ating mga puso. Ano't anuman ang sitwasyon at pagkakataon, palagi nating pipiliin na ipagdiwang ang panibagong buhay. Simbolo rin kasi ito ng ating pasasalamat sa maraming biyaya na ipinagkaloob at ipagkakaloob pa sa atin ng Maykapal.